Logo at awitin na gagamitin para sa Hubileyo ng taong ito. Nakatutulong ang mga ito na mapaalalahanan at matandaan ang okasyong ating ipinagdiriwang. Ang logo ay isang disenyong larawan na nagpapakita ng mga magagandang kahulugan na may kaugnayan sa tema o paksa ng isang pagdiriwang. Noong mga nakaraang Jubilee, mayroon ding mga logo na naging bahagi ng selebrasyon. Kaya naman, ating tingnan at alamin ang kahulugan ng logo ng Jubilee Year twenty twenty-five. Ang logo ay nagpapakita ng apat na hugis tao na kulay asul, berde, dilaw at pula. Ito ay kumakatawan sa lahat ng sangkatauhan mula sa apat na sulok ng mundo. Kung mapapansin ninyo, niyayakap nila ang isa't isa upang ilarawan ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagkakapatiran na dapat pairalin ng lahat ng tao. Ang tao sa harap ay nakahawak sa krus. Hindi lamang tanda ng pananampalataya ang tinatanggap ng pinunong ito, kundi pati na rin pag-asa na hinding-hindi dapat mawala dahil lagi tayong nangangailangan ng pag-asa, lalo na sa mga sandali ng ating mga matinding pangangailangan. Sa ibaba naman ng mga hugis ng tao ay ang alon. Ito ay sumisimbolo sa katotohanan na ang paglalakbay natin sa buhay ay hindi laging maayos o masaya, tulad sa kalmadong tubig. Kadalasan, ang mga pangyayari sa pang-araw-araw na buhay at kaganapan sa mas malawak na mundo ay nangangailangan ng mas malaking tawag sa pag-asa. Kaya nga, dapat pagtuunan natin ng espesyal na pansin ang ibabang bahagi ng krus na pinahaba at naging hugis ng anchor o angkla na ibinababa sa alon.
Ang anchor ay kilala bilang simbolo ng pag-asa. Para sa mga mandaragat, ang angkla ng pag-asa ay tanda ng kaligtasan dahil pinatitibay nito ang kapit lalo sa panahon ng bagyo o biglaang pangangailangan. Sa kabuuan, kapansin-pansin na ang imahe ng mga manlalakbay ay naglalarawan ng paglalakbay na hindi lamang gawain ng individual, ngunit sa halip bilang isang bagay na komunal, na may tatak ng kasiglahan ng pag-unlad na humahantong sa paglapit sa krus. Ang krus, kung inyong mapapansin, ay hindi lamang nananatili sa kanyang kinalalagyan, kundi yumuko patungo sa sangkatauhan. Hindi iniwan ang mga tao na nag-iisa, ngunit iniuunat ang sarili upang ihandog ang katiyakan ng presensya nito at ang seguridad ng pag-asa. Sa ibaba ng logo ay ang motto ng twenty twenty-five Jubilee Year, Peregrinantes in Spem, o sa Ingles ay Pilgrims of Hope, at sa Filipino naman ay Manlalakbay ng Pag-asa. Kailangan nating magsama-sama upang tayo ay lumago rin ng magkakasama ng may pananampalataya at pag-asa. Pag-usapan naman natin ang awitin para sa selebrasyong ito. Ang pag-awit ay hindi lamang paraan ng pagpapahayag ng nararamdaman. Ito ay nakatutulong din upang maipahatid ang mensahe ng ating pananampalataya. Kaya naman ngayong Jubilee Year twenty twenty-five, nilaunch ang awiting Pilgrims of Hope na isinulat ng paring Italianong si Padre Pierangelo Sequeri na inspirasyon mula sa Biblia sa sulat ni Propeta Isaías. Ang awit ay nagpapaalala sa atin sa Diyos bilang isang walang hanggang apoy na nagpapanatili ng ningas o alab ng ating pag-asa at nagpapasigla sa atin habang tayo ay naglalakbay sa mundong ito. Sinasabi sa banal na kasulatan, nakakita ng isang maningning na liwanag ang bayang matagal nang lumalakad sa kadiliman. Sumikat na ang liwanag sa mga taong naninirahan sa lupaing balot ng dilim.
Ang liwanag na tinutukoy sa pagbasa ay walang iba kundi si Jesus. Sa pamamagitan ng kanyang salita, natitipon ang bawat tao at bansa. At ang liwanag na dala ni Jesus ang siyang tanging magbibigay pag-asa sa atin, lalo na sa panahon ng kadiliman at paghihirap. Halina at ating pakinggan ang Jubilee Theme Song.
Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan. Bawat lahi, wika at bayan, ang salita mo ang siyang ilawan. Landas namin kung kami naliligaw, sa iyong anak ang daay natatanaw. Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan. Aming Diyos na mapagkumbaba, lumikha ng langit at lupa, bagong buhay ang kanyang alay, nang sa piling niya muli tayong mabuhay. Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit namin pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan.
Ang Diyos ay ating nadarama, kahit di natin nakikita. Naging tao para sa buong mundo. Susunod ako san man siya patungo. Masdan mo ang ningas ng pag-asa at ang awit na may pakinggan na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan, na tunay nating makakamtan ang buhay na walang hanggan.
Patuloy tayong maghanda ng ating sarili, ng ating puso at kalooban para sa nalalapit na pagdiriwang na ito na punong-puno ng biyaya mula sa ating Panginoong Hesus. Ang logo at awiting ating napakinggan ay magdala sana sa atin para mas lalo nating maipagdiwang ang Jubilee twenty twenty-five ng may natatanging saya, malaking pananampalataya at matibay na pag-asa.